Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Good morning! Okay. Kamusta po? Kamusta? So, may bukang liwayway tayo bukas. Gusto niyo sumama? Ang ganda ng araw, ano? Kahit hindi po araw, kung halimbawa umulan, wala pong problema kasi parang tag-ulan na po dito sa amin. Okay? Huwag po kayong mag-alala. Kahit tag-ulan, ay may bukang liwayway po yan. Sunrise, i-message nyo po, uh, ay i-search, yon. I-search nyo po yung bukang liwayway kung nasaang bansa po kayo. Okay? So, wala po kayong dapat ipag-worry kahit ulan pa yan. Okay. So, checking energies tayo sa inyong mga person. Saan yung cards gagamitin natin? Maraming salamat po sa sumuporta sa aking business. Magpapatayo pa po ako. Marami po akong franchise. Ay, hindi pala siya franchise. Branch. Branch muna tayo bago mag-franchise kung gusto nyo. Pero magba-branch muna tayo, ano? Maraming salamat po. Takoyaki ng ina mo, pwede nyo po yan i-add. Facebook account ko po yan. Ako pong may-ari. Takoyaki ng ina mo. Maraming salamat po sa lahat ng, yan, bago pa lang pero ang dami ng client, ang dami ng customer. Okay? Meron din pong halo-halo, yung mga tang-, taga Mandaluyong, nasa Mandaluyong po yung store ko. Overload po yan siya. Okay, hindi kayo tinipid. Tingnan nyo naman ang laki-laki. Talo ko pa yung brand na kilala. <laughs> Okay? So, pagdating naman sa takoyaki natin, di ba ang sarap? Yan. Full of cheese, uh, baby octopus, and uh, ano ba yung gulay? Yan. Okay. So, please, uh, visit nyo po yung store ko sa Mandaluyong. Yan. Hindi po kayo tinipid niyan. Nasa seven eleven, seventy-one A, Bonifacio Shaw Boulevard, Mandaluyong, one five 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 zero, Metro Manila. Okay. Katabi lang po kasi siya ng seven eleven, kaya linagyan namin ng seven eleven. Pero pag nandoon na kayo sa seven eleven, pwede po kayong, uh, mag-message sa akin na or hanapin niyo yung takoyaki. Konting lakad lang talaga, makikita nyo na yung takoyaki ni Miley Tarot. Okay? So, Sa mga gusto rin magpa-reading ng personal, pwede po kayong pumunta. Yes, open naman po ako. Maganda yung tag-ulan. Gustong-gusto ko magbasa kapag tag-ulan. Napakaganda po yan. Kasi it's a blessings from above. It's a signs na meron po talagang uh, angels. Hindi nyo ba alam, ang tag-ulan ay tag-oras. Kumbaga, oras ng mga angels na bumababa or lumalabas po sila. Okay? So, huwag kayong magalit sa ulan. Pasensya na po sa mga binabaha, ano. Alam ko pong naiinis kayo sa ulan. Pero, it's a blessings from above. Ang may kasalanan po kung bakit binabahayan ay tao. Kasi tapon dito, tapon doon. Yung mga nag-aayos ng mga drainage, hindi nila inaayos. Kunwari may project para makapag-corrupt lang. Ano, yan yung mga may kasalanan. Pero hindi po kasalanan yan ng ating universe o ng Diyos pag nagpaulan siya. Okay? Huwag kayong magalit sa ulan. Magalit kayo sa mga taong nagsira ng ating mga uh, drainage or hindi inayos. Okay. Uh, Wheel of Fortune. Yan ang energy ng person mo. Eight of Swords. The Magician. Oh, my God. Bakit may gumawa? Seryoso ba to? Parang may nababaliw sa person ninyo. May nababaliw, meron obsessed. Kumbaga, obsessed yung tao na ito sa person mo, babae. Kung hindi ito, oh my God, bakit, oh my, kinikilabutan ako. Hindi po biro ang, ang magkaroon ng may gagawa sa inyo, ano. Ayoko nang, parang may bato-bato. Parang meron eh. Okay. Inisin ko muna. Natama na ta kanina ng ano, ng linagay ko. Okay, so, babae. Kung hindi po boto kayo ng inyong na, na kanyang nanay, possible third party ang gumawa, ano.
Ano ba to? Nakakainis. Alam nyo, naiinis ako kapag ganito yung lumalabas. Totoo lang, ako na tarot reader, ayokong lumalabas yung mga ganito. Gusto ko yung mga masaya lang. Totoo lang, 'di ba? Pero wala naman tayong magawa, ano, kapag hinaan mo ba yung timalin? Kapag ano, kapag lalabas talaga yan, meron at meron. Okay. Itong tao na ito, talagang nag-effort naman to talaga sa'yo, 'di ba? So, di mo naman maikukubli talagang nagmahalan kayo. Okay? So, obsessed. May nakikita tayong obsessed. Parang same ng reading to nung last time na parang kailangan niya ng tulong. Kailangan niya ng tulong. Pati yung cards ko hindi umaamo. Ayaw magpaayos. Ayaw magpaayos. Okay? So, ginawa siya, oh. Ginawa siya. Akala niya siguro makakapera siya or talagang mahal niya lang talaga yung lalaki na ito or yung ex mo. Okay? Actually, yung iba sa inyo, meron nagkakagusto sa inyo pero tinatanggi mo, no? Yan. Meron umiiwas. May third party involved. Meron din na parang nagkakagusto sa'yo na pinagseselosan ito ng person mo. But meron ditong parang nagsisik siya sa'yo ng tulong. Kung tutulungan mo, wala naman pong masama. Magpa-reading muna kayo, ano, para kung ano yung kailangan ninyo. Hindi po common na na-spell yung person ninyo ay agad-agad na yun na yung gagawin natin. Hindi po. Sinasalap ko po yan. Kung ano yung mga dapat nyong gawin. Okay? So, meron naman, hindi naman kailangan. Okay? Mga simpleng bagay lang o simpleng problema. Kaya doon natin malalaman kung kailangan talaga niya ng tulong. Well, ito kasi parang kailangan niya ng tulong eh. Uh, linalabanan naman niya, umiiwas siya, pero sadyang obsessed sa kanya yung kalaban mo. Okay? Medyo matapang, okay? Meron akong nakikita dito na parang uh, nangarap siya, ano, bigyan ka ng isang magandang family or pinangarap ka talaga ng tao na ito. Yun nga lang talaga nagka-problema kayo, hindi mo ma, hindi mo maikukubli yun. Talagang nagka-problema. Okay, so may mga blessings, marami sa akong nakikitang blessings dito. May mga May mga taong nakapaligid na parang hindi niya alam na kontra sa kanya or naiinggit. Okay? Siguro yung person mo ay mabuting tao din. Hindi siya, hindi siya basta-basta nakikipag-away. Hindi siya basta-bastang, uh, alam mo yun, yung bang sugod ng sugod, nag-iisip din naman siya. Okay? Kaya nga lang may mga ba, may mga nasa paligid na bad influence sa kanya. Okay? So, tingnan pa natin kung ano yung lalabas sa cards. Kasi kailangan niya ng tulong mo. Ayan kasi, kapag lalandi-landi. Yan. Nag, na wrong move siya. Opo, may nakikita ako dito mukhang wrong move. Akala niya kaya niya yung biro-biruin lang yung tao o yung babae na to. So, ayun nga, nagkagusto sa kanya. Yan, yun ang mahirap, ano. Tingnan natin kung ano pa yung sasabihin ng cards. At meron nata siyang lupa. Hindi ko alam kung problema sa lupa, pero meron akong nakikita dito na baka bibili siya ng lupa, bahay. Okay? Or may aabutin siya sa'yo. May aabot siya sa'yo. Makakatanggap ka naman ng regalo. Anything. Kung hindi man ito galing sa kanya, may perang papasok sa'yo. And sa mga single dyan, ex mo na to. Nangyari kasi nagawa siya eh, na spell. Kung single ka, may taong magkakagusto sa'yo, coming. Okay? Pero stuck ka sa, sa ex mo eh. Parang gusto mo siyang ayusin or tulungan. Kung kaya niyong tulungan yung person ninyo, gawin ninyo. Nine of Wands. Okay. Ayan. So, ang taas ng pangarap ng person mo. Hala. Gumasto talaga itong tao na ito. Oh my God, kinikilabutan ako. Totoo. Para makuha lang yung person mo. Or parang, Ay, naku, paano ko ba explain to? Nakakainis yung mga ganitong reading. Alam niyo, sa totoo lang, hindi ako masaya kapag ganito yung lumalabas. Kasi may mga hindi ko alam sa mga bad spell, bakit nila tinutulungan yung mga, yung mga masasama, ano, yung mga agaw. Meron naman third party correction lang, meron third party mababait. Wala silang ibang hangad kundi mahalin sila. Okay? So, grabe to. Hindi ko, ano, hindi ko gusto yung babae na ito. Mukhang matapang. Matapang siya. Pero mahal ka. Ikaw yung mahal ng person mo, oh. Nakikita ko na mukhang babalik at babalik siya. Pero itong si babae talagang gagawa siya ng paraan para masira kayo. Oh my God. Hindi ko alam kung katrabaho ba to. Basta malapit yung energy niya. Ayaw niya maging masaya ka. Okay? So, may nakikita ako makakaipon. Siguro pwede naman both kayo. Ikaw yung mahal niya, oh. Matibay ang pagmamahal niya sa iyo, kaso nga lang, nakulong siya sa mahika, sa maitim na mahika. Matapang tong babae na to, hindi basta-basta. Ano siya eh, may kaya. Hindi siya ang manggagamot, nagpagamot siya. Okay? Huwag kang matakot. Queen of Wands, gusto kanyang puntahan pero pinipigilan siya ng babae na ito. Pinipi-, pinipigilan siya. Ayan, oh. Yun lang. Mag-ingat kayo kasi baka makabuntis yung person ninyo. So, kung gusto niyo siyang tulungan, tulungan ninyo. Okay? Baka lang naman to. Hindi pa naman nag-yes. Okay? Possible na may nasisense ako dito na uh, in the good rebirth ng reading, meron coming blessings. Okay? Possible na may anak na sila sa labas or ano man yan, baka may bata na, magiging maayos yung bata na yon. So, anything na halimbawa, meron third party yung person mo o yung ex mo, asawa mo, ano man, huwag kayong magalit sa bata. Okay? Please. Pag nabe-brainwash ng nanay, ng nanay or sino man yung kaaway ninyo, nagbe-brainwash na ikaw ay masama, lumalaban sa'yo, Hayaan mo, ikaw ang umintindi. Kasi nabibrainwash lang yan. Okay? Possible din yung anak ninyo, ano? Kung may anak po kayo ng person mo, ay nag-aalala po siya at magkakaroon po ng magandang kinabukasan yung anak ninyo. Tumatay yung balahibo ko, oh. Kahit anong nang mangyari sa inyo, or kung sino man, kung wala po kayong anak, meron kang tinutulungan na bata o ano man, magkakaroon po sila ng magandang kinabukasan. Okay, ito yung magandang kahit papaano merong spell man lumabas. Maganda pa rin yung mga readings, may mga batang hindi nadadamay. Ano? Maganda yung outcome. Pareho kayong uh, stress or nagmamahalan. Siyempre, alam ko naman mahal mo yung person na ito. So, ikaw, tingnan natin yung energy mo. Ayan, oh. Hindi niya gustong lumayo sa'yo, pero na-under, ano lang siya, na-under ng mahika. Ano, hindi niya ginusto. Nalulungkot siya, iniisip ka niya, nakatingin siya sa'yo. So, ikaw, tingnan natin kung ano yung reading mo. Ano yung energy mo. Okay. So, oof, ang intense ng reading. Marami kang iniisip, marami kang, siguro nagpapagawa ka ba ng bahay? Nagpapagawa ka ng bahay or may bibilhin ka? Or may balak kang gawin na bahay? Siguro. May gagawin ka, may nagsisense ako na parang ang dami mong plano, ang dami mong gustong tulungan, dahan-dahan, magpahinga ka naman, ano, magpahinga ka, huwag masyadong is, isip ka ng isip, huwag masyado. Sabihin mo kay mami mo malamig ang kape. Mamaya na lang ako, bababa ako. Sige. Malamig ang kape. Kapag kakainom ko lang, ano, malamig. Okay? So, Wheel of Fortune, Three of Pentacles. Oh. Ay, nako. Alam nyo, lagi kong sinasabi sa inyo na tayong mga nanay o ikaw, kung ano man yan. Alam kong maraming single parent or may mga anak dito nanonood dito sa akin. Nahihirapan kayo sa buhay ninyo.
Alam ko pong mahirap talaga, pero alam kong lumalaban kayo. Gusto kong lumaban kayo para sa mga anak ninyo. Okay? Huwag kayong mawalan ng pag-asa. Lumalabas naman dito na lumalaban kayo, patuloy kayong lumalaban. And yet, hindi kayo pababayaan ng Diyos. Ikaw pa rin ang victory, ikaw pa rin yung winner, ikaw pa rin yung makukuha mo pa rin yung gusto mo. Mangyayari po yan. Kumbaga, table will turn. Ano ba, tamang, tama ba yung words ko na yon? Ah, uh, teka lang ha. Iko-correct ko lang. Hindi tayo perfect sa English. Aminado ako dyan. Kumbaga, ah, tables will turn. Kumbaga, parang Wheel of Fortune. Darating ang panahon na ngayon mahirap, naghihirap ka, nag, maraming bayarin, loans, baon ka sa utang, tapos yung person mo. Kung hindi ka baon sa utang, may nasisense ako dito na parang maraming inggit sa'yo, yung mga tao na nagbibigay sa'yo ng anxiety, stress, maganda rin yung outcome mo. Pag dito sa apat na cards naman, meron kang Wheel of Fortune, Three of Pentacles, may mga nakapaligid din sa'yo, naniniwala sa'yo. Mahal ka ng pamilya mo, mag-grow, okay? Tuloy mo kung ano yung plano mo na yan. Huwag kang magpapaharang sa stress sa mga taong involved na pabagsakin ka or yung mga taong galit sa'yo. Okay? Huwag na huwag. Please. Alam ko naman po na malakas kayo. Alam ko sinasabi niyo sa sarili ninyo. Oh, wag niyo sabihin, ganito na lang ba? Paulit-ulit yung sahod, ganito, ganito. No. Stop compl- complaining. Gumawa kayo ng paraan na para, para mayroon kayong source of income na mas marami pa. Okay? Gawin niyo po yan. Mas makakatulong po yun sa inyo. So, magdasal tayo, ano? Kahit papaano maganda yung reading, even though dito yung person mo na na-spell, pagdasal natin yan. Mag-comment lang po kayo dyan, uh, pangalan ninyo, locations, at saka yung manifestations ninyo. Kinukuha ko po yan. Lord, bigyan niyo po sila ng kaligayahan sa kanilang puso. Ako po'y nakikiusap sa inyo. Um, bigyan niyo po sila ng peace of mind. Kung sino ba tong tao nito na galit sa kanila, kung single man kayo, na merong taong kagalit kayo, Lord, ilayo niyo po yung mga taong masasama na yan. Protekta, protektahan niyo po itong tao na ito, linalapit ko po sa inyo. Parang awa niyo na po, Lord. Nakikiusap po ako sa inyo. Mabuting tao to po ang ito, mabuting tao po ang nanonood ngayon sa akin. Maawa po kayo. Panalunin niyo po ang mga taong mabubuting patas lumaban. Ilayo niyo po itong mga tao na ito. Itong masasama na to. Itong gustong manira, itong gustong pabagsakin sila.
Ibigay niyo po ang kanilang kaligayahan. Maging success ang kanilang business. Manifestations, magkakatotoo to. Manifestations ay manifestations na magkatotoo to. Success, victory, kaperahan at pagmamahal. Magkatotoo ito. Kinikilabutan ako. Magdasal kayo. Malakas man ang mga kalaban nila, Lord, panalunin niyo po sila. Tulungan niyo po sila. Maging, maging masaya po itong nanonood ngayon sa akin. Magiging masaya po, magiging masaya, magiging masaya. Magkakapera, magiging masaya. Mamahalin sila ng taong mahal nila. Magiging mayaman ang kanilang mga anak. Magiging mayaman. Inuutusan ko ang mga anghel sa kalangitan na bantayan itong mga nanonood ngayon sa akin. Sino man po ang nag-a-apply ng mga posisyon, trabaho, ibigay niyo po sa kanila. Makakatanggap sila ng tawag, email, ng positive. Manifestations, ito ay magkakatotoo. Magkakatotoo. Tables will turn, kumbaga, ano? Yan, paikutin nyo na po sa kanila ang kanilang mga uh, mesa. Ano, Wheel of Fortune nila, kumbaga. Yan. Okay. So, lakas ng loob lang talaga, lumaban po kayo. Kasi meron ditong nadidepress eh. Alam kong nahihirapan ka kasi minsan kapag may ipon ka, nawawala. Tulong ka kasi ng tulong, padala ka ng padala. Yan. So, huwag kayong mawalan ng pag-asa. Mag-ipon muna kayo. Kumbaga yung timba kasi hindi mo mapupuno yan kung tinatanggalan mo na siya kaagad ng tubig. Mag-ipon muna tayo bago tayo tumulong. Okay, so sa mga na-spell po yung person nila, pwede po kayong dumulog sa akin. Matutulungan namin kayo. Tingnan ko po muna, no? Mag-undergo reading muna kayo. Lahat po ng client ko kailangan mag-undergo muna sa reading. Okay po, ingat po kayo. Maraming maraming salamat. Muli po, Miley Tarot. Claim this reading, naway magkatotoo to. Inuutusan ko ang mga anghel sa kalangitan. Makakatanggap sila ng good news. Ngingiti po silang lahat. Okay, ito po ang aking Facebook account kung gusto nyo pong Uh, kung gusto niyo tulungan ng inyong person, yung mga naspel o ano man, kasi may lumabas dito, may nalulungkot, mukhang kailangan niyo yung tulong mo. Yan po ang aking Facebook account. Huwag po kayong mag-message sa number. Diyan po kayo sa Facebook ko mag-message. February four, ninety, nine, nine hundred seventy-nine ang kanyang likes. Ito po yung cover. Imposible po na maliligaw kayo. Pinapakita ko po yan sa inyong Facebook ko. Okay? Meron po akong Facebook na iba. Hindi po ako nakabantay doon. Dito po ako nakabantay sa eleven K followers. Okay po, ingat po kayo. Okay, magbasa lang tayo sa mga review ng mga natulungan natin. Ma'am, sobra po ako nagpapasalamat sa inyo. Maraming maraming salamat po sa lahat ng tulong mo sa akin. Maraming salamat sa lahat ng tulong mo sa akin, ma'am. Ang dami ko pong napuntahan na Feng Shui Master, manggagamot para lang maalis ang kamalasan sa buhay ko. Ikaw lang pala ang sagot, ma'am. Although talagang mahirap, pero kinaya ko po lahat sa tulong ninyo. Ngayon po malakas ang loob ko dahil sa inyo, ma'am. Nabago mo ang buhay ko. Ang daming blessings na dumating. Kami rin ng person ko ay nagkaayos. Sa mga anak ko po talaga naman ang dami-dami pong biyaya. Ingat po kayo, ma'am, and maraming salamat. Excited po ako makita ka sa personal. Okay, excited din din naman po ako mga madam ko. Pwede po kayo magpa-reading ng face-to-face or uh, ano ba ang tawag dito? Sa online. Pero kapag malayo po kayo, O F W, kahit dito sa Pilipinas, malayo po kayo, online na lang po tayo. Pag malapit lang po kung gusto nyo talagang puntahan ako. Nasa Cainta, Rizal lang po ako. Sige po, ingat po kayo. God bless you all. Okay? Magiging masaya ka. Inshallah.